Magandang hapon po. Ayan, ano po tayo naman ngayon? Food delivery. Ayan po, mag-deliver po tayo ng mga pagkain po. Oh, malakas ang pagkain ngayon kasi umuulan. Ayan, kaya yan guys, mga kapatid na mga rider, ay mag-ingat po tayo. Oh, lagi po kong magdala ng extra na mga kapote po. Yan. Oo, yan. Yan ang aking background. Nag-deliver po ako dito sa isang subdivision dito sa Antipolo City ng pagkain. Food naman po, food. Yung i-deliver natin. Ayan. Kaya salamat po sa inyong panonood, mga kapatid, sa ating pong food delivery. Ayan, food delivery naman po tayo. Kaya ayan, thank you Lord sa blessing mo. Oh, malakas po ang ano ngayon, pa-deliver ng mga pagkain. Kasi gawa ng umuulan. O may bagyo po. Kaya mag-ingat po sa kalsada, mga kapwa rider. Oh, yan po, food delivery po tayo ngayon. Kaya doble ingat po ang kailangan natin. Kasi nga po, gawa ng umuulan. Ayan, kaya doble ingat po mga kapwa rider. So, dala lagi ng kapote po. Yan, food delivery po tayo ngayon. Yan po ang i-deliver ko dito sa Antipolo City, pagkain. Malakas po ang pagkain ngayon. <laughs> Kasi gawa ng umuulan. Oo, mga maraming nag-order ng mga pagkain kasi yan. Masarap ang kumain ngayon dahil umuulan. <laughs> Ayan. Kaya salamat po sa inyong panonood sa aking video. Please follow my page and subscribe to my YouTube channel. <laughs> Kaya salamat po sa inyo lahat, mga kapatid, sa inyong panonood sa aking pong live video na food delivery. Kaya mag-ingat po mga kapwa rider. Paalala muli, tayo po'y mag-ingat, lagi pong safe yung ating sa isip. Kaya salamat po sa Panginoon sa pagpapala naman ngayon na kahit maulan, maulan na hapon, ay trabaho pa rin po tayo. <laughs> Kasi ito po yung binigay ni Lord ating pong trabaho. Kaya gawin na natin, sulitin na natin. Kaya thank you Lord sa biyaya mo sa hapon na ito. Maraming salamat sa inyo panonood. Bye bye bye. And God bless us all. Bye bye.